So bali ito yung level natin galing sa elevation natin mga pare ko, no? Ito siya, ayan. Bali galing dito, angat tayo dyan ng 1 meter dito. Tapos galing sa 1 meter naman na level natin, bumaba tayo ng 5 cm para sa allowance ng runner natin. Dito ko lang pala nilevelan sa dulo mga pare ko, no? Dito dulo kasi may sipo tayo doon. Bali binatakan lang natin siya ng tansi para maging level lahat. Ayan, silipin natin. Ayan, yung sipo natin nakalevel lahat. So ayan, what's up mga pare ko, no? Welcome back po muli sa ating YouTube channel. So for today's video mga pare ko, ay magsishare na naman tayo ng isang panibagong tutorial about sa paglalagay ng sipo ng mga runner natin. Kung paano natin lalagyan ng mga sipo yung mga runner natin at kung saan natin kukunin yung mga elevation, ano yung offset ng mga level ng sipo natin para makuha natin yung tamang sukat ng building na itatayo natin. So ayan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at click na rin ang bell button para updated ka sa susunod ko pang mga video tutorial na i-upload. So wag na natin patagalin ito mga pare ko, no? So, tara, simulan na natin. So ayan yung mga sipo natin mga pare ko, no? Bali yan yung ituturo ko sa inyo kung paano natin yan kinabit, paano natin kinuha yung mga elevation yan mga pare ko, no? Para sa height ng building natin. Kung paano yung offset natin dyan mula sa elevation natin. So tara. Bali ito yung marking ng elevation natin mga pare ko, no? Galing dyan sa elevation natin kasi itong height ng building natin from top beam ng ano natin, roof beam at saka finish flooring ay 2.7. Bali galing dito sa may elevation natin, angat lang tayo dyan ng 1 meter. Kumuha ko ng level dito, dinala ko dun sa dulo ng tubo natin. Bale yun, galing sa level ng ano tubo natin, angat tayo ng 1 meter doon. So galing naman sa 1 meter na angat natin galing sa elevation natin, nag-offset tayo ng 5 cm kasi 5 cm yung kapal ng runner natin. Bale yun yung offset ng sipo natin galing sa 1 meter na angat natin. Bale 1 meter, kumuha tayo ng 1 meter, babawasan natin yan ng 5 cm para fix natin yung 1 meter na height ng runner natin galing sa may elevation natin. Ayan. So galing naman dyan sa elevation natin, yung baba natin dyan ay 140.
Di pa kasali yung asintada natin. Bali magiging 163 siya mga pare ko, no? Yung offset natin galing dito. Galing dyan sa elevation, baba tayo 163. At galing naman dito sa may elevation na yan, angat tayo ng 1 meter. Kasi yung biga natin dyan ay 30 cm. Bali finish niyan mga pare ko na ay 2.7 cm yung height ng building natin. So tara, punta tayo dun sa sipo kung paano natin yan kinabit. So tara, akyatin natin mga pare ko. So bali ito yung level natin galing sa elevation natin mga pare ko, no? Ito siya, ayan. Bali galing dito, angat tayo dyan ng 1 meter dito. Tapos galing sa 1 meter naman na level natin, bumaba tayo ng 5 cm para sa allowance ng runner natin. At dito ko lang pala nilevelan sa dulo mga pare ko, no? Dito dulo kasi may sipo tayo doon. Bali binatakan lang natin siya ng tansi para maging level lahat. Ayan, silipin natin. Ayan, yung sipo natin nakalevel lahat. Ayan siya. Bali yan yung sipo natin mga pare ko, no? Kasi purpose nito mga pare ko, nagbatak tayo dito ng tansi para hindi na tayo kukuha ng mga level doon sa mga tubo na yan. Bali ito na lang yung gagawin natin guide, itong tansi natin. Bali ito yung gagawin natin guide para doon sa sipo na sa gitna. Ayan ito. Yung lahat ng yan, tansi lang yung bali kinukunan natin ng level dyan. Bali kumuha lang tayo ng elevation galing sa elevation natin. Bali sa dulo lang yung nilalagyan natin ng elevation para hindi tayo mahirapan, para nakalevel lahat ng mga sipo natin, para pantay na pantay itong mga runner natin na ilalagay. So ayan. So hanggang dito na lang muna yung video mga pare ko, no? Sana may nakuha kong idea sa pagkakabit ng sipo ng mga runner natin. So ayan mga pare ko, maraming maraming salamat sa panonood.